Good morning guys! Ngayon ay pupunta kami sa Masagana
Masagana Falls.
Masagana Falls.
Falls sa may Barangay Irawan. Ako si Kayla.
Ako si Franz.
Ako si Pring.
Ako si Justin.
So, tara!
Tara.
Let's go! Tara! Tayo magbababa doon, Pring!
Ha?
Saan tayo magbababa doon?
Sa terminal.
Sa terminal?
<laughs> Magaling yung mga tayo. <laughs>
Sa terminal? Sa mga ano doon, yung bagong terminal?
Yeah. Saan daw?
Saang terminal banda yon? Ah, dun banda?
Saan?
Pa rin ako ng Roblox.
Yes. <laughs>
<laughs>
Hindi nga, pero hindi.
<laughs> Hinihintay na lang namin yung binook namin na cab.
So, ayun guys. Hindi namin alam kung saan kami sasakay ng tricycle.
Hanapin.
So, sa terminal kami, baka papunta kami El Nido.
Dito kami. Yun yung challenge dito guys. Kailangan namin makapunta sa Masagana Falls ng...
Hindi. Piso lang ang pera.
Dito lang pero.
<laughs> Iba-ibang challenge yun.
Ang dami. Saan tayo?
Dito na kami sa terminal. So magtatanong tayo sa kay Kuya sa may tricycle.
Hindi kayo, huwag ka mag-act na inosente ka.
Tanong muna tayo, ha?
Dapat sabihin. Matapang ka dapat.
So nakasakay na kami ng multicab. Ay, multicab!
<laughs>
Halatang first time.
Sorry po, first time po kasi namin sa Palawan.
First time kasi namin dito, Kuya. So nagtanong kami doon sa may terminal. Ang sabi nila, isang oras daw yung hike papunta doon sa Masagana Falls.
Disclaimer lang guys, hindi to sponsored ah. Lately kasi, ang init-init sa school. Parang walang aircon kasi kami sa school eh. Pero buti nandito ang Jisoo Life.
Pero hindi lang ang Jisoo Life ang nandyan palagi sa tabi namin. Pati din ang bucket hat. Di ba?
Saan mabibili?
Mabibili ka, Ate Kayla. Kaliwa ka kanan.
Ala, kanan.
Uy, tao po.
Tao po. Sana po kami.
Ala!
<laughs> Ayun.
Ay, may aso. Yan.
Ayun, may aso, may aso.
<laughs>
Tanong lang po, saan po ba yung papuntang Masagana Falls?
Ayan dyan, diretso nyo lang yun ba?
Dire-diretso lang po ba?
May ilog na yung marating dyan, pero yung falls talaga doon sa taas.
Mga ilang minuto po yung sa ilog.
Thank you po.
Interview ko.
Salamat po.
Sa mga kalating oras pa tayo. Oh, ayan na. For the go.
Hindi namin alam kung kakaliwa kami or kakanan.
Oo nga. Ay, ayan yung ilog.
Pero baka kakaliwa.
Ay, ayun yung ilog.
Sundan na lang natin yung ilog, guys.
Ito. Ito.
Ayun.
Ayun yung ilog.
Hindi kaliwa siguro.
Ito yung choice namin. Yung gate or yung ilog sa baba.
Direct yun lang ganun. You're not listening naman.
Sila dito mga ilog.
Ito ang ilog, pero doon ka nakaharap sa likod.
Ay, saan ba tayo?
Ba't ganun?
Ah, dapat ganyan.
Wala, mali.
Kasi nga ito ang susundan natin. Dito lang dito rin niya nakaharap yung ilog pataas.
Ayun na. Guys, nagbe-brainstorming muna kami.
<laughs>
Wait lang, guys. Ah!
Pag uwi mo, malaki na yung paa mo.
<laughs> Mamagay yung pisngi.
<laughs> Hindi, marami kasi kaming baon, guys.
<laughs>
Tara na, susundan na natin.
Bati. Bati na lang.
Bati.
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 Guys, tara na, babain na natin to.
So, bababa na kami, guys.
Sundan na lang namin, guys, yung ilog. Yan, kung makita nyo. Yan. La, may hagdanan dito.
Doon pa nga sa hagdan.
Oh, may hagdanan.
Hindi, kakaliwa na tayo dyan.
Kakaliwa kami dito. Ha?
Doon nga yung daanan. Oh.
Kala ko susundan lang yung ilog.
Nakapunta na ako doon.
Yung ilog yung susundan natin.
Nakasabay siya sa ilog. Sa taas lang. Sa taas lang banda ng ilog.
Ah, sige, tingnan natin.
Sige, tingnan natin.
Pag naligaw.
Hindi namin kasi pa ito napupuntahan. So, wala talaga kaming alam kung saan kami dadaan.
Wala, wala na signal, girl.
Hindi naman tayo maliligaw kasi.
Nakikita na namin yung ilog.
Oh, dito na nga yung ilog, guys. Ang ganda, guys.
Wow!
Ganda, guys.
Okay, okay.
Oops, may bagong ano. May truck.
Bigfoot.
May galing dito.
Boto.
May galing.
May?
May galing. Basa yung bato.
Ayun nga. Ayun, guys.
Ay, lakad.
Buti na lang nagka-signal. Kasi nakita namin dito sa map. Ah, kasi may daanan pa doon sa kaliwa. Di namin alam kung saan kayo pupunta.
Ay, dito ka, Pring.
Ala, ang ganda na dito kaagad maligo. Dito pa lang ang medyo malalim na.
Pwede pa yung kahoy. Video natin.
Kung makikita nyo guys, napakaganda dito. Ang linaw tsaka ang malalim na siya. Hindi pa kami nakakarating doon talaga sa mismong falls. Pero tinan nyo naman. Antay lang natin yung ano, mga tao. Kasi ang dami pala nila doon. Mga puro lalaki. Tsaka mahirap makipag ano doon sa bayan. So dito muna tayo. Antayin muna kami dito kasi gutom na rin kami.
Let's go! Let's go! <laughs>
Tara, punta na kayo dito sa Masagana Falls. Matatagpuan sa Barangay Irawan, Puerto Princesa City, Palawan. Paano nga ba makapunta dito? Sakay po kayo sa multicab papunta sa terminal ng Irawan. Pag sa terminal na po kayo, sakay po kayo ng tricycle, sabihin nyo sa kanto lang papunta ng Masagana Falls. Simula po sa kanto, 45 minutes to 1 hour ang hiking, depende sa bilis ng lakad at chismisan nyo. Sundan nyo lang po ang ilog para hindi po kayo maligaw. Dito ay walang entrance fee kaya open ito sa lahat. Pero paalala lang po, pag pupunta kayo dito, huwag mag-iiwan ng kalat, laging bantayan ng mga bata kung may kasama kayo, magsuot ng tamang sapatos o tsinelas dahil madulas ang mga bato. Huwag magdala ng marami o mabibigat na gamit dahil mabato ang daan. Palaging mag-iingat at huwag magpaabot ng dilim pag-uwi para safe. Yun lamang po. Bye-bye! See you sa next vlog!